Kasi guys, broken yan. Ang plan A nga pala talaga namin is magja-jogging. Then ang plan B namin is dadayo kami kahit saan. Second attempt na with finding court na we can play others. We have fun guys, but wala rin naman kaming bola. Ah! Basta mga pare guys, today nga pala is magja-jogging kami ng mga tropa ko. Syempre dinamay ko sa lahat, wala talaga akong magawa eh. Boring na boring na ako dito eh.
Naka-vlog ako, maayos ka. Kita ang buong Pilipinas.
<laughs> So yun nga guys, pinagtatawag ko na sila sa Zepa para agad-agad na rin sila magsipuntahan. Gawa ng gagabihin na kami at baka di namin ma-enjoy itong araw. So yun nga guys, bumalik muna kami dito sa bahay gawa ng papairamin ko muna si Ian ng sapatos. Gawa ng sapatos niya, ewan ko saan napunta. O baka nag-iinarte na naman to at ayaw niya madumi ang kanyang sapatos gawa ng magja-jogging lang kami. So yun nga guys, nandito kami sa gate ng baba. Halos 30 minutes nga pala kami naghintay niyan. Alam niyo kung bakit ang tagal niyan. Kasi guys, broken yan. Speaking of broken, we are naman ng kanyang mga kaibigan para pasayin siya. So ano pa ba ang dapat natin gawin? Kalimutan niya at mag-jogging. So yun nga guys, sinawal, pababa na rin talaga ang araw at kaya nababad trip na kami. So ang plan A nga pala talaga namin is magja-jogging. Then ang plan B namin is dadayo kami kahit saan. Experience ba baga? So yun nga guys, inabutan na kami lahat-lahat ng gabi at di pa rin talaga kami nakapaglaro. So yun nga guys, ang una namin pinuntahan is itong open court ng Windward. Kaso nga lang, naunahan kami ng mga bata tsaka wala rin mga kalaban. Kaya naman kinapalan ko na talaga mukha ko magaya ng mga bata ko kahit sino dyan, kahit mukhang tatay, basta makapagpapawis lang. Kaso guys, wala talagang kalaban, sad. So second attempt na with finding court na we can play others. We have fun guys, but wala rin naman kaming bola. Ah, wait! No choice guys, kaya magka-calisthenics na lang kami dito sa playground. Dahil malalakas ng tama ng bawat isa, kaya magmamakdo muna kami. At yun, nagtama talaga humingi ng gravy pati tubig. Ni magkano na nga lang natirang pera sa amin guys. Pero naisipan pa rin namin mag big bro, alam nyo kung bakit? Kasi pwede may racket. So yun nga girls, matcha lover po kami. Nga natin guys, naghiwalay-hiwalay na kami at pauwi na.
Bye, Jerome!
So yun nga guys, pag uwi ko ng bahay, kumain agad ako ng madami. At ay talaga naman, gutom na gutom. So yun lang guys, salamat sa konting oras na sinayang sa video na to. See you to my next video. Bye bye!